Napansin mo ba to? Parang magkakatugma ang balita. Iisa ang tono, iisa ang anggulo. Pero ang tanong, balita ba talaga ito? O may gustong hubugin sa isipan ng tao? Tara, pag-usapan natin. Welcome sa episode two ng ating politika serye. Ngayon, pag-usapan natin ang isang makapangyarihang sandata, ang media machinery ng Dilawan. At paano ito nabunyag sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
I want a bloodbath talaga.
Yan ay aking papalagan.
Baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Kapag sinabi nating media machinery, hindi ito simpleng news reporting lang. Isa itong organisadong galaw. Network ng media outlets, journalists, editors, influencers, at institutions na sabay-sabay gumagalaw para itulak ang isang naratibo o mensahe. Hindi ito fake news per se, pero sa paraan ng paghahatid ng balita, kung anong anggulong ginamit, ano ang salitang pinili, at paano ito inulit-ulit, yun ang bumubuo sa machinery. Halimbawa, isang protesta ng ilang daang estudyante, pero ang headline, Thousands Rise Up versus Dictatorship. Pero ilang daan lang talagang nandoon. Dahil sa framing at exaggeration, nagmukhang national uprising. Kapag paulit-ulit ang iisang framing mula sa maraming sources kagaya ng tagapagsalita, balita, at iba pang kauri nito na daluyan ng impormasyon, parang totoo, parang validated, pero hindi halata may agenda na pala sa likod nito. Balikan natin ang kasaysayan. Pagkatapos ng EDSA eighty-six, bumalik ang malayang pamamahayag. Pero kasabay nito, umusbong din ang bias na pagbabalita. Mga makapangyarihang media, mga simbolo ng press freedom noon, pero unti-unting nakita ng publiko kung sino ang pinapanigan. Sa panahon ni President Cory Aquino at President Noynoy Aquino, maraming kontrobersiya gaya ng M R T breakdowns, Yolanda response, S A F forty-four, Hacienda Luisita, at marami pang iba. Pero kadalasan, banayad ang coverage, walang masyadong outrage, walang malakas na panawagan ng accountability.
Pagdating ng twenty sixteen, si Pangulong Duterte ang nahalal bilang Pangulo. Hindi bahagi ng Dilawan, hindi elite, hindi scripted. At dito nagsimulang mag-clash ang mainstream media at ang bagong administrasyon. Halimbawa, drug war, palaging brutal killings ang framing. Foreign policy, dangerous pivot to China, at now, may tinatawag na silang pro-China. Federalismo, chacha for dictatorship. Ito ay ilan lang sa mga balita kung paano nila inaangguluhan batay sa kanilang naratibo. Valid ba ang kritisismo? Oo naman. Pero ang tanong, ganito rin ba ang trato nila kung kakampi nila ang presidente? Doon nagsimulang matauhan ang maraming Pilipino. Walang masama sa malayang media, pero may masama sa media na hindi patas. Ang dapat sana'y tagapagbantay ng katotohanan ay naging tagapaghubog ng opinyon na may kinikilingan. Ito ang unang bahagi ng ating episode at ang pangalawang bahagi sa susunod nating video. Ako si G A T V at ito ang aking channel. Kung nagustuhan mo ang ganitong topic, huwag kalimutan i-like, mag-comment ng opinion mo at i-share ang video na ito. At syempre, mag-subscribe ka na. Hindi pa tayo tapos. See you sa part two.